Mga Katutubo sa Pilipinas, ang lima pangunahing suliranin at mga alternatibong solusyon. Ang mga katutubong mamamayan, I Ps, sa Pilipinas ay humaharap sa malalaking hamon na nakakaapekto sa kanilang kabuhayan, kultura, at mga karapatan. Ang pagresolba sa mga isyung ito ay nangangailangan ng iba't ibang pamamaraan na pinagsasama ang suporta mula sa pamahalaan, komunidad, at pribadong sektor. Narito ang limang pangunahing suliranin na nararanasan ng mga katutubo sa Pilipinas at ang mga alternatibong solusyon para sa bawat isa. Isa, pagkawala ng lupang ninuno. Dalawa, ekonomikong pagkaetsapwera at kahirapan. Tatlo, kawalan ng akses sa edukasyon. Apat, hindi pantay na kalusugan. Lima, pagguho ng kultura at pagkakakilanlan. Isa, pagkawala ng lupang ninuno. Suliranin, madalas nawawala ng akses sa kanilang lupang ninuno ang mga katutubong komunidad dahil sa pagpasok ng pagmimina, pagtotroso, pagpapalawak ng agrikultura, at iba pang proyekto sa pagdevelop. Dahil dito, nawawalan sila ng tahanan, kabuhayan, at pagkakakilanlang kultural. Solusyon, ipatupad at palakasin ang Indigenous Peoples' Rights Act, I P R A, ng isang libo siyam na daan at siyamnapu't pito na nagbibigay karapatan sa mga katutubo na pamahalaan ang kanilang lupang ninuno. Maaaring magtayo ang mga ahensya ng gobyerno at N G Os ng Indigenous Land Registry upang bantayan at protektahan ang mga lupang ito at tiyakin ang libreng, nauunang, at impormadong pahintulot, Free, Prior, and Informed Consent o F P I C, ng mga katutubo para sa anumang proyekto ng pagdevelop. Dalawa, ekonomikong pagkaetsapwera at kahirapan. Suliranin, madalas na nananatiling mahirap ang mga katutubo dahil sa limitadong akses sa mga oportunidad na pang-ekonomiya, edukasyon, at pangunahing serbisyo. Ang kanilang pagkakahiwalay at pagkaetsapwera ay nagdudulot ng kakulangan sa kita at mapagkukunan. Solusyon, bumuo ng mga programang pangkabuhayan na pinangungunahan ng komunidad at nakabatay sa tradisyonal na kasanayan tulad ng paghahabi, pagsasaka, at paggawa ng mga sining. Gumawa ng mga ugnayang pangmerkado para sa mga produktong katutubo. Maaaring suportahan ng gobyerno at pribadong sektor ang mga inisyatibang pangmikrofinansya, kooperatiba, at maliliit na negosyo upang magbigay ng matatag na kita para sa mga komunidad ng katutubo. Tatlo, kawalan ng akses sa edukasyon. Suliranin, maraming batang katutubo ang may limitadong akses sa formal na edukasyon dahil sa heograpikal na pagkakahiwalay, mga hadlang sa wika, at hindi angkop na kurikulum sa kanilang kultura. Solusyon, magtayo ng mga paaralang inklusibo sa kultura sa loob ng mga komunidad ng katutubo na isinasaalang-alang ang kanilang wika, halaga, at tradisyon. Maaaring magdala ng edukasyon sa malalayong lugar sa pamamagitan ng mga programang tulad ng Alternative Learning Systems, E L S, at mga mobile classroom. Ang pagbibigay ng mga scholarship para sa kabataang katutubo ay makakatulong din upang mabawasan ang agwat sa edukasyon.
Apat. Hindi pantay na kalusugan. Suliranin, madalas na may kakulangan sa akses sa serbisyong pangkalusugan ang mga komunidad ng katutubo, na nagdudulot ng mataas na antas ng malnutrisyon, pagkamatay ng ina at sanggol, at mga sakit na maaaring maiwasan. Solusyon, magtayo ng mga sentrong pangkalusugan sa loob ng mga komunidad ng katutubo, at magtalaga ng mga sinanay na lokal na tagapaghatid ng serbisyong pangkalusugan na may kaalaman sa kanilang mga natatanging hamon sa kalusugan. Dagdag pa rito, ang mga mobile clinic at programa sa telemedisina ay makakatulong sa pagpapalawak ng akses sa kalusugan. Ang mga programang pangkamalayan at pangkalusugan na nagbibigay diin sa katutubong pamamaraan ng pangangalaga ay makakatulong sa pag-iwas sa sakit at pagpapabuti ng kalusugan. Lima. Pagguho ng kultura at pagkakakilanlan. Suliranin, nanganganib ang mga kulturang katutubo na maglaho dahil sa mga panlabas na impluwensya, diskriminasyon, at kakulangan ng suporta mula sa mga institusyon para mapanatili ang kanilang pamanang kultural. Solusyon, suportahan ang mga inisyatiba sa pagpapanatili ng kultura sa pamamagitan ng pagdodokumento at pagpapalaganap ng mga katutubong wika, sining, at tradisyon. Maaaring makipagtulungan ang pamahalaan at mga N G O sa mga komunidad upang magtayo ng mga sentrong kultural at magdaos ng mga kaganapan na nagpapakita ng sining, musika, at pamana ng mga katutubo. Ang pagsasama ng kasaysayan at sistema ng kaalaman ng mga katutubo sa pambansang kurikulum sa edukasyon ay makakatulong upang palaganapin ang respeto at pag-unawa sa kulturang katutubo sa mas malawak na lipunan. Ang mga buod ng pangunahing suliranin at mga alternatibong solusyon. Ang mga solusyong ito ay nangangailangan ng sama-samang pagsisikap na kinikilala ang otonomiya ng mga komunidad ng katutubo at ang kanilang mahalagang ambag sa kulturang Pilipino. Ang pagbibigay kapangyarihan sa mga katutubong komunidad sa pamamagitan ng mga mapagkukunan, edukasyon, at suportang legal ay magbibigay daan sa kanila na protektahan ang kanilang mga karapatan, mapanatili ang kanilang kultura, at mapabuti ang kanilang kabuhayan. Salamat sa inyong panonood. Sa inyong tulong, pwede paki-like, share and subscribe ang channel na ito. Salamat at tayo pagpalain ng ating Diyos.